Burikat, for today's video, ayusin ko yung kortina ng aking bed. So ito, tahiin ko siyang doble kasi tingnan nyo ang haba hanggang sahig. So tatahiin ko siya para hindi siya bumaba sa sahig. Kaya aayusin ko siya. So ayusin ko muna, tanggalin ko siya, then tahiin ko, tatahiin para ano, para tawag dito, idoble siya para hindi siya matawag, mas magsayad dyan sa baba. Tingnan nyo ba naman, oh, abot sa baba. So ngayon kukunin natin. Lim na dito. Tanggalin natin tong mga wire. <laughs> Mga wire talaga. Tanggalin ko nga ito. Ah, kasi na ano eh. Idoblehin ko na lang para hindi siya masagi-sagi. Nasagi-sagi kasi siya. Ah, bahala ka dyan. <laughs> Hindi tatawag, oy. Busy yung sa kinabuhi niya doon sa chalet. Tinanggal ko para palitan ng ganito, oh. Kasi yung wire, yung ano na yan, oh, nat napuputol siya. So, tanggalin natin, palitan natin siya. Nakaikot yan dito sa higaan ko eh. Ito, oh, nakaikot. Tanggalin natin ngayon. Mag-change tayo ng higaan. Change bed. Change bed. <laughs> Mag, ano tayo ng kurtina. Ayusin natin yung kurtina. Tingnan yung higaan ko, oh. Puro gamit ito ang aking higaan. Tingnan nyo, ulunan, mga gamit. Ayan, mga gamit ko yan. So, ngayon, aayusin ko. Ayusin natin. Ito siya guys, pang pa-package to. Kaya lang, wala pa tayong tiyempo magpa-package. Kaya dyan lang muna yan. Mga personal things. Ah, ito. So, mamaya na nga, ipa, kunin ko muna to. Mamaya ko na ipakita sa inyo kasi magulo. So, tapos ko na siyang tahiin. Ganyan na siya, oh. Oh. Di ba ang ganda na tingnan? Hindi na sumasayad sa ilalim ng bed. So, ito, buksan natin yung higaan <laughs> natin. Di ba maganda siya? Nakita ko lang siya sa TikTok. Kaya ginaya ko din siya. Double deck yung higaan namin. So, ayan yung higaan ko. Andyan talaga yung tatlo kong anak. So, ayan. O, di ba para ano, ang ganda niya, parang kwarto lang siya pag may ganito. So, kayo, pag yung do kama nyo is double deck, ganituhin nyo siya. O, tapos mayroon ako dyan, saksakan. Ayan. Nilagyan ko ng saksakan. Meron akong lampshade. So, ayan yung aking mga ano dyan sa loob ng aking higaan.
So, ayan, ganyanin mo lang siya pagka bangon mo, ganyanin lang. Diba, ang ganda niya tingnan. Nakita ko lang din siya sa TikTok, kaya ginaya ko din. So, ayan, yun yung ibang, ano, doon sa dulo. Double deck kasi itong higaan namin. Ito sa Nepali, sa taas. Tapos, nilagyan ko din yun ng kurtina yung taas namin. Yung bintana kasi nga, ano, walang kurtina. Tinahian ko siya ng kurtina. So, mga mads, ayan na yung finished contract. <laughs> Finished product ng ating bed na nilagyan ko ng kurtina. Dito na nga tayo, guys. Dito na ako sa tindahan. Ganap ako ng toast. Ayan. Ito na lang. Then, bili tayong yogurt. Yun, buti na lang mayroong blue na yogurt dito. So, ito yung yogurt. Blue yogurt. Bili tayo ng kape. Ako, pauwi na rin ako. Ayan ang binili ko. Ayan. Ito yung binili ko. Ay, ito yung binili ko. Pauwi na tayo, mga mads. Pag uwi ko sa bahay, magkuha pa ako ng isda sa freezer. Pakita ko kay madam. Magluluto kami bukas. Dito daw kakain yung kapatid niya. Ay na lang. Ewan ko na lang. Yung naiinisan ko kasi, ano, minsan ang dami nilang pupunta dito sa bahay. Mga kapatid ni madam magpapaluto. Kapagod kaya. Guys, oh. Madilim na ang panahon. Parang maliwanag pa kanina pag alis ko sa bahay. Ngayon madilim na. Tingnan nyo. Oh. Madilim na talaga. Talaga pag may madam na mabait na. May pa K F C. Ayoko. Ito lang yung ano namin, hapunan, tanghalian. Pero pa natira doon may mamayang gabi pa. Dalawa. Bakit? Kain, guys. Malive ko bala. Mads, so for today's video mga mads, pupunta na naman tayo sa tindahan. So ayan yung attire. Grabe ang lamig talaga dito. Ang kapal ng jacket ko na to. Maganda siya, makapal. Mura lang nabili ko siya sa ano, sa online, tatlong piraso. five K D free delivery na siya. So mura lang siya. Tapos tingnan yung loob, oh, ang kapal niya. Kasi nanghinayang ako isuot yung mga jacket ko na nabili sa ano. Kasi mga original, kaya nahinayang ako. Ito na lang, mumurahing jacket na lang yung isusuot natin araw-araw.
May pasok pala ngayon mga kabataan. Oh. Punta tayo doon sa tindahan. Bibili ako ng gulay. Tignan mo yung mama, oh. Araw-araw yun siya nagkakarwas, hindi nagja-jacket na. Sobrang lamig. Ano yun siya, Banggali. Araw-araw siya nagkakarwas, walang jacket. Tingnan nyo. Nakadisdas siya. Nagkakarwas. Kaya kakausapin ko siya. Ano? Siya, kilyom, kilyom sawe. Tumatawag. Guys, dito tayo bibili ng gulay. Sa binibilhan ko lagi. Dito, oh. Dito tayo ng gulay na pang shben, pang ano ni madam. So, papasok tayo dito. Pasok tayo. Salam. Banana.
شوف كذاب. سلم أخوي أنا يعني أخويا كان عنده كان عنده الفيش على قضية، والفيش قام الفيش بتاعه راح للمباحث فوق. قلت له ما تخشش، شوف واحد يديه عشرة آلاف خليه يجيبه.
امم اي بس.
قال لا ما أنا أخش واسيب على الله. قلت له لازم تخش.
هقول له سيبنا على الله وحديه بس ليه قال لك خطر ليه نخشوا؟
راح جابوه للمحامي قال لك تشابه أسماء بس بس خلاص تشابه أسماء تشابه أسماء. ده كان راح حسب. استنى يا جاي امسك امسك ده أحسن، امسك راه راه امسك راه وخليه نقربوه لدنيا.
بس بس نقربوا عليك بس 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 يا بس بس أما خش بس ده.
امسك. أنا بقول لك اصبر لما نرفع لك الطبق عشان تسحبه براحتك. اوعى. غلبان والله يا أخي، محمار أصلا ما فهمش.
الله يدك
طيب
يا الله يا كريم.
أنا يربط برغ اثنين ورا.
Okay.
اي مرة ثانية لا يكسر، لا يكسر،
هذا لا هذا سيدي هو كسر روحه.
لا يكسر. انت بروح اكسر هو
إيه
بروحه ما يصير.
ما أدري.
أيوه كده ماشي.
هذا مايكرويف متى تجيب؟
اللي ما تشيل أمس أمس tomorrow.
أمس. آه.
ما في حار يجي صح؟
ها؟
حار ما في، هذا حار ما في يجي.
لا. مال مايكروويف؟
إيه
إيه ما يجي لا.
انت تحت يعرف ركب صينية هذا؟
إيه
يلا مشي يا يلا ثلاثة اثنين.
هو عادي كده.
اهي جو خطاطير.
خلصنا. ولا في مليون في مليون دولار.
جاي يروح حاله مطلعك انت ده حمار وجاب
فهم خلي بقى ضليت تسع سنين في الجامعة كمل.
دقيقة دقيقة، طيب دقيقة، فك اللي شيل اللي هنا تاني، حط المفتاح، حط غير الزلة اللي صغير في الفتحة بتاعت الكبر دي.
مش مش
أيوه بس بس كده مية مية.
Kalas.
أوكي.
Okay.
خلاص.
Okay.
السلام عليكم.
Okay. Shukran.
بس هناك
يلا.
معاك اللقمة حاجته.
آه.
معاك بس.
So mga langga, nabalik na yung aming oven. Ayan, inayos na nila. So ayan, oh, gumana na siya. Kasi di ba hindi ito gumagana? So kinuha ng company, inayos nila. So sa atin sa Pilipinas, pag may nasira tayong ganito, pwede natin ipaayos kasi sayang. Ibenta lang na mura. So ipaayos lang natin, okay na. So ayan na mga langga, tapos na yung oven namin, ayos na. Magluluto kami ni Madam ngayon. Sige, ikembot mo, baby. Naghiwa ako ng ano, ng tawag dito. Ito oh. <laughs> Lagyan ko ng dyaryo para hindi kumalat yung dumi dito, mga langga. So, para hindi kumalat yung dumi. Gawa muna ako ng panghasyo niya. Naayos na rin yung kalan namin kasi di ba nasira ito. So ngayon, naayos na din siya. Kaya ayan na oh. Ma-okay na din. La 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 la. Maghiwa tayo ng sibuyas sa kamatis. Lutuin ng ama ko. Magluluto siya ng isda. Kasi pupunta yung kapatid niya dito, dito mananghalian. So mag-prepare muna tayo mga langga.